Pabalik na kami.
Hindi tayo ulam. Pwede mag-sideline?
Opo.
<laughs>
Doon na sa may ano, Lakers ng ulam. Minamadali nila yan, oh. Tinatapos nila yan. Para sa December. O, di ba? Sino kaya tatakbo ngayon ng mayor? Kaya pala ganyan ang ano ngayon, ng Senado kasi sila ng ano. Si Hontiveros, di ko naman yung binoto. Ewan kung manalo pa yan si Risa Hontiveros siguro. Korupsyon din pala yan eh. Sinupalpal din ni Duterte.
Si Tulfo na lang ang iboto. Kahit paano marerecommend si Tulfo.
Sabi ni Duterte sa kanya, hindi ka naghawak ng bayan. Puro lang naman siya senador, di ba? Kaya wala kanya alam sa batas. Tawa ko ng tawa kagabi. Inabot ako ng alas 10 kapapanood.
Matatawa ka na lang sa mga ano. Yun yung pala yung sinabi niya na ano. Sabi ni Duterte na, naggastos ako ng pamasahe ko sa eroplano. Tapos yun lang pala niya itatanong mo sa akin. Ayan, tapusin na natin to. Wala nang uwian. Abutin tayo dito ng umaga. Tatawa lang dun sa ano. Kasi
Ano tapusin? Ay, anong itatanong?
yung discussion, yung tungkol sa pagpatay, nung mula pa nung mayor siya.
<laughs>
Yung pinapaamin nga sa kanya na siya ang may utos ng lahat. Mula nung naging presidente daw siya. Ganon. Naasar nga siya ni Duterte eh. <laughs> Sabi niya, doon na lang anya tayo magkita sa impyerno. Sabi naman ni Hontiveros, wala doon sa ano, wala doon sa topic yung kanilang ano, impyerno. Ay sabi ni Duterte, doon tayo pupunta sa impyerno. Sabi naman ni Hontiveros, ayoko doon sa impyerno. Ihilahin kita sa impyerno. <laughs> Ganon din yan si Abante.
Ano ba siya?
BBM din.
BBM man siya.
Oo. Bumaliktad. Alyado ni ano, ni Marcos.
Ni Marcos pa rin siya ngayon.
Siguro. Kasi kasama din siya dun sa mga nasa picture na ano eh.
Yung may pagka ano rin kay Senator Abante.
Mga loyalist kay ano eh. Kay Marcos. Prito isda. Prito isda. Hindi, dyan mo na lang ipark. Ba may tumpok-tumpok na isda doon. Excuse me. Ha? Pwede na siguro ito. Tumpok-tumpok. Wala siya.
Ilang piraso?
Anim po.
Magkano dyan, Nay?
Ganun din.
100.
100 ng kilo. Ito po, kinikilo ko po yan. Diyan.
Isang kilo na yan.
Opo, sobra pa po.
Pwede mo na lang ako bigyan.
Wait pa.
100. Ano to, binakaya? Ano na po?
Malapit na po yan sa Parañaque. Malinis yung
Medyo maliit. Yan.
Prito lang.
Ako na lang po mag ano, balot na lang.
Ha?
100 kilo.
Wala si Manoy. Ha?
Wala. Masarap ano. Anong isda yan, te?
Dorado.
Puro laman din yan eh. Sarap yan ano.
Pwede yan sa bawang.
Sigang.
Good, good, tilapia. Good, good. O yung mga asa nyo, huwag niyo tapon kay may kukuha yan.
Kami ay bumili ng isda.
Mura, no?
100.
Mura na kilo dyan.
Alin? Magkano ba kilo dyan? 280 daw.
Okay.
Paniki yan.
Ang gigi.
Ah, dorado pala, dorado.
Masarap yan na ano.
Dora, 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 dora.
Masarap yan. Sigang.
Ha? Ha? Di ba yan ang gusto ko yung kakainin kanya sa mukha?
O, mangingisda. Tapos nakalimutan yung pangalan ng isda.
<laughs>
Dorado. Hindi naman sila namimili.
Ano yun? Ano isda yan? Dorado.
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 Nakakawit kasi sa tanggigi.
Oo. Thank you, te. Opa. Hawakan mo na. Ito yung isda na ano eh. Isda na,
Ha?
ang tawag yun? Yung parang sapsap na ano. Ayan oh. Mahal ang kilo niyan eh.
Alin? Ay, oo.
Ayan oh. Iniihaw. Tapos pwede mong sabawan sa kamatis.
Hmm.
400 ata kilo niyan eh.
Ha?
400. Or 300. Mga ganun.
Ano gagawin dyan?
Burrito. Burrito. Bibili kami ng ulam. Wala si Manong. Naambon na naman.
May bagyo eh.
Bagyong Ompong.
Si Ompong, anak ni Brother Eric yun ah.
Si Ompong.
Si Ompong.
Si Ompong. Si Ompong.
O si Riley. Ay si Rihanna.
Si Riley. Si ano?
Ay, oh, si Riley.
Si Rihanna.
Hindi ako dito.
May pasok yun.
Magsisimba siguro.
Ha?
Baka magsisimba. Ang damit pansimba eh.
Wow, ang lalaki naman ng mga gift.
Pwede sila maging model kasi matatangkad eh. Kaya lang ang problema, wala eh. Ayaw. Hindi pagpatuloy sa
Parang ganito yung kulay ng motor mo, oh.
Ha?
Ganyan.
Na,
Kulay ng motor yung Avanza na blue. <laughs> Ganyan yung kulay.
ganda nga siya eh. Naka-t-shirt din ako na kulay ganun eh.
Yung kahapon.
Oo.
<laughs>
Tapos ang color, kulay, ganun ang kulay, parang gold.
O, yun nga yung ano, kay, yung suot ni Maika din nung ano, Huwebes.
Kaya nga, bagay nga kayong dalawa eh. Kasi ito pang sombrero ko, ay, helmet gano'n.
<laughs> Sabi ko, nag-match yung ano eh. Yung...
Ayaw mo lang magpa-picture-picture eh.
<laughs> Tapos yun, observe ako si Maika. Yung pagalaw-galaw ng mata mo, tsaka si Maika, ay, naku. Yung kayo. Sabi ko, man, kasi tinitingnan niya si Shane. Sabi ko, Miko, pati yung paggalaw ng mata mo. Kamukha mo talaga si Papa mo, be. Aminin mo man sa hindi. Yun talaga ang katotohanan na hindi siya naimik. Sabi ko yung pag, ano, pag kurap-kurap ng mata niya. Buti na lang kahapon talaga, nakisama naman yung panahon, hindi mainit.
Kahit magiging ganyan ang texture eh.
Oo. Yes! Dito na kami. Hi, bebe!